Liberal Party na rin mismo ang nag-iimbestiga sa pagtatanghal ng grupong Playgirls sa birthday party ng miyembro nilang congressman. Kasunod lang ng naging uh, pagtitipon ng L P sa Laguna kahapon.
Sa gitna ng kontrobersya at mga pagbatikos, dumipensa ang Playgirls at sinabing wala raw masama sa ginawa nila. Saksi si Lei Alviz.
Hindi na namin ipakikita ang mismong video pero higit pa rito ang mga napanood sa birthday party ni Laguna fourth District Representative Benjie Agarao matapos ang pagtitipon ng Partido Liberal kahapon sa Santa Cruz, Laguna. Tatlo sa mga bagong nanumpang lokal na opisyal ng L P nakipagsayaw sa grupong Playgirls sa malaswang paraan.
Hindi dapat. <laughs> Eh kasi maraming bata nanonood, di ba?
Medyo malaswa po.
Okay lang, eh, hindi naman pinakita lahat eh.
Hindi maganda para sa public.
Kahapon pa itinanggi ni M M D A Chairman Francis Tolentino ang anunsyo ng M C na regalo niya ito kay Agarao. Balak ng sampahan ng kasong administratibo ng grupong P S Link Change dot org si Chairman Tolentino dahil sa paglabag umano sa Code of Conduct and Ethical Standards for Government Officials and Employees. Posible ring ireklamo raw si Agarao at ibang opisyal sa pagtitipon, habang ang grupong Gabriela nagpaalala sa lahat na huwag iboto ang mga politikong hindi nagpapahalaga sa mga babae. Kinondena rin ito ng mga babaeng miyembro ng Liberal Party na nagsabing hindi raw dapat palampasin ang ganitong gimmick. Suportado raw nila ang utos na imbestigahan ang nangyari. Ang utos ay mula kay L P Standard Bearer Mar Roxas na nasa pagtitipon nang manumpa ang mga bagong miyembro ng L P pero nakaalis na sa venue bago pa sumayaw ang Playgirls. Tumanggi sa panayam si Roxas kanina nang dumalo sa birthday party naman ni House Speaker Sonny Belmonte. Sa isang pahayag, iginiit ni Roxas na hindi siya kasama sa audience at hindi nasaksihan ang pagtatanghal ng Playgirls. Mahigpit daw niyang ipinagbabawal sa kanyang kampanya ang ganitong uri ng pagkasamantala sa kababaihan. Paalala ni Roxas sa mga nagtataguyod ng daang matuwid, iwaksi ang ganitong gimmick. Kinundena rin ng Malacanang ang nangyari. Humingi na ng paumanhin si Agarao kahit wala raw siyang nakitang masama sa performance. Nagsorry na rin si Pangil Municipal Councilor Jack Basas, isa sa mga nakunang kasayaw ng Playgirls. Sumunod lang daw siya sa mga ipinagawa sa kanila ng grupo. Para naman sa Playgirls, hindi raw sila binastos at hindi raw kabastos-bastos ang kanilang performance.
Wala pong mali sa ginawa namin. Siguro lang po ang may pagkakamali lang po doon, yung, yung nag-invite po na booker sa amin na hindi kami in-inform na may politics na nangyari. Nagpunta kami, naka-leggings kami, decente yung itsura namin. Then pinagpalit na lang kami na kung mas sexy daw, kung okay.
Wag na lang silang mag-judge agad-agad. Parang sila, yung isang side lang kasi yung naririnig nila, yung side namin pakinggan nila.
Wala rin daw kinalaman si Tolentino sa pag-imbita sa kanila sa event kahapon. Sa Facebook page ng Playgirls, may litrato sila habang nasa kampanya ng kapatid ni Tolentino na si Cavite Representative Abraham Bambol Tolentino. May isa pang litrato na ang caption ay nagpasalamat sila sa M M D A chairman dahil sa pagkuha sa kanila para sa kampanya ng kapatid. Ang ilang twenty thirteen local candidates na kaalyado ng administrasyon at oposisyon, kinuha rin ng Playgirls sa kanilang kampanya noon, bagay na kinumpirma ng manager nila.
Nung last election, na when we campaigned for the brother of Chairman Tolentino, the Playgirls, they were wearing the shirt of the um, of the politician na kinakampaign namin, and they were wearing pants. Ang kinampaign lang po namin, sa totoo lang po, last um, election was Team Malabon, um, then um, yung nga, si kapatid ni Chairman Tolentino, and Governor E R.
Wala pang tugon ang mga organizer ng ibang event. Ako si Lei Alviz, ang inyong saksi.